Laban na! Panibagong araw, panibagong tuklas! Mga Lods, kumapit kayo dahil meron kaming panibagong discovery. Katulad ba namin kayo na nahihirapang humanap ng masarap na kainan at inuman dito sa Cabanatuan? Nasa isip kasi natin na pare-pareho lang naman ang lasa ng mga pagkaing ating matitikman. Pero ngayon mga Lods, ibahin nyo ang kainang aming ipapakilala dahil ang sarap ng kanilang mga pagkain dito ay hindi basta-basta. Isama nyo pa yung mga inumin na talaga nga namang panlaban. Hatid dito ang solid na experience at solid na bonding na hindi nyo makakalimutan. Dumating na naman sa pagkakataon na ang aming team ay gustong magbanding. Kaya naman agad-agad kaming dumako dito sa lungsod ng Cabanatuan upang masubukan at mapuntahan ang resto bar na pinag-uusapan. At dito sa thirtieth Street sa barangay ng Kapitan Pepe, katabi ng Good Old Days Car Wash, ay aming pinuntahan ang Just Resto Bar. Sa labas ay hindi mo aakalain na ganito pala kaganda sa loob ng Just Resto Bar. Ito nga yung literal na simple lang pero rock. Idinisenyo para sa magkakaibigan, sa magkakapamilya, at pwede rin sa iba't ibang pagdiriwang. Dahil batay sa aking nakapanayam na si Ma'am Kay, aming napag-alaman na ang Just Resto Bar ay pinagdadausan din ng mahahalagang okasyon. Marami na rin ang rumenta rito para sa birthday celebration. Kaya kung ikaw ay may nalalapit na selebrasyon, pwedeng pwede mo nang ganapin yan dito sa Just Resto Bar. Ayain na ang barkada at pamilya at sama-sama ninyong subukan ang mga putahe na dito nyo lang matitikman. Ayun nga si Ingo at ipinakita na sa inyo ang menu. I-post nyo na lang mga Lods para meron kayong ideya. At ngayong gabi ay susubukan natin ang kanilang mga pangmalakasang recipes. Ayan nga si Ingo na kanina pagigil na gigil sa masarap na chicken. Kompleto nga dito, meron din silang meron nga rin sila ditong masasarap na appetizers tulad ng quesadilla. Kung inyo nga mapagmamasdan ang listahan ng kanilang menu, kapansin-pansin na abot kaya lang ang lahat ng presyo. Katulad na nga lang ng tinikman ni Mudjako na spicy taho na makakain nyo raw sa halagang one hundred ninety pesos lang. Si Spen naman ay hindi pinalagpas ang masarap na bihon gisado. At eto nga ang hindi ko makakalimutan dito sa Just Resto Bar, ang napakasarap at kakaibang seafood spaghetti. Promise mga Lods, sulit ang ibabayad nyo dyan. Ay, napakaraming ang pwedeng pagpilian dito sa Just Resto Bar. Mga pagkaing swak na swak sa magkakapamilya at sa magkakabarkada. Mga pagkaing pwedeng ulam at pwede ring pulutan. Mapapalaban ka talaga dito dahil ang kanilang mga inumin ay napaka-quality. Yung trader mong matatawag. <laughs> Eh kasi naman napakasarap inumin hanggang sa hindi mo namamalayan na ikaw ay nalalasing. Mga Lods, para nga pala sa inyong kaalaman, ang Just Resto Bar ay bukas mula Martes hanggang Linggo. Pagsapit ng alas singko ng hapon ay pwede na kayong sumugod dito. At sila ay nagtatagal hanggang alas dos ng madaling araw. Sulit ano?
Yes.
Yes naman, dahil susulitin daw nila kayo.
Ang
Just Restobar na nga yata ang isa sa mga pinaka the best na Restobar dito sa Kapitan Pepe. Dahil itong Restobar na ito, yung simple lang pero rak sa sarap ng mga pagkain.
At alam
Ito pa ang maganda. Alam nyo ba na gabi-gabi rito ay may acoustic band?
pwede
Pwede nga kayo makijam dyan dahil espesyal kayo. Lahat kayo ay V I P at priority.
kaya
Kaya para sa amin, approve ang Just Restobar at siguradong kami ay babalik. Ito pong muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
kas
Kasama ang mga sisiw na si Modiaco, si Spence, si Ingot, si Dugong na may hawak ng kamera.
ma
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!